I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Ngayon nga guys ay usap-usapan na nga ang bawat video na kung saan itong ating Belle ay nasa ASAP at talagang sobrang pretty nga dito ng ating Belinda. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil talaga namang ito ang ating Belle ay hindi nga nakaligtas sa pang-aasar sa kanya kung nasaan ba daw ang jowa nito. Narito nga guys sa nasabing video, sabay-sabay nating panoorin.
Pag mas busy ko na ba dyan? Andyan po yung ano ko, jowa ko. Ay, ay, jowa. Teka lang. Andyan yung jowa ko. Nasaan jowa mo? Nasaan jowa mo? Wag, wag lang kay Bella.
Pwede ba mag-start na tayo?
Ah.
Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento. At ayon nga rito, Robi to Belle, nandito jowa ko, nasan jowa mo? Asan nga ba jowa mo, Belinda? At dito naman guys, ang sabi pa ay, super pretty talaga, Belinda. Hehe, nasan daw si Donny Pangilinan? At dito naman guys, ang sabi, her reaction ng inasar siya ni Robi kung nasan daw jowa niya. Dahil talaga namang itong ating Belle ay hindi nga talaga nakakaligtas sa mga ganitong pangkakantyaw sa kanya ng ating President Robi Domingo at ni Maymay na kung saan ay talagang kinilig nga rito ang mga bula. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.